So, nakakita kami ng nagtitinda ng mga mystery box sa Facebook. So, gusto naming i-try. Binili namin siya worth one thousand five hundred pesos. And then, susubukan natin kung yung worth one thousand five hundred pesos ba na yon, sulit ba yung binili natin. So, ito yung box. Yan. Naka-seal pa siya. So, ito yung mga returns galing dun sa mga ano natin, dun sa mga nagtitinda online, sa mga Shopee, Lazada, TikTok, yan yung mga nagtitinda ron. So, hindi siya kinuha ng mga ano, hindi siya kinuha ng mga buyer. So, nilagay nila sa box. So, ito na yung mga returns. Kaya, pinak siya randomly. Tapos, titingnan natin kung ano yung laman. Okay? Unbox na natin. Hindi natin sisilipin yung laman. Tapos, dudukutin ko lang siya para surprise ng konti na may konting effect.
Are you excited? No peeking, Stacey. So surprise!
Ah, ito na. Bubuksan na natin. So, hindi natin sisilipin yung laman. Dudukutin ko lang siya. Okay. So, ready na?
Ilan yung laman per box? Sabi.
Hindi natin alam kung ilan yung laman per box. Sabi, nine to fifteen. Pero hindi tayo sure. Okay, ang unang laman. Hindi natin sisilipin. Oh my <laughs> God!
Ah!
Ayan o.
That? Smartwatch!
Smartwatch. Ayan o.
Hindi nyo kaya.
Ultra smartwatch. Yawa, tap mo nga yung likod ng screen. Sandali. Tap mo lang. Tap. So, ito yung unang So, ito yung unang nakuha natin. Tapos, titingnan natin kung ano yung laman.
Oh, yawa. Video mo.
Bibidyohan mo siya kapag, ano niya, kapag bubuksan ko na. Kapag, dito ka sa likod ko, dito ka sa shoulder ko.
Kita ka tatanggalin.
Ano kuha? Okay lang.
Tatanggalin ka na.
Okay lang. Kita. Tapos pag ganun, Yawa, pag ganun.
Sabi, naka-video na. Dito daw, dito.
Para kita mo yung laman mismo. So, ito yung
May upuan doon sa taas. Kuha. Ayaw mo?
ito yung laman nung, oh my God!
O M G! Nice!
Nice!
Kung bibilin mo yan, mahal yan ah. Nasa six hundred siguro.
Oo. Tingnan nga. Yan.
Nice! Meron kang ilang bracelet. Oy, meron nang pumasok si Daddy Watch.
Meron kang close up mo. Meron kang one, two, three, four, five, six, seven na bracelets. Isang charger.
Charger.
Tsaka yung pinaka smartwatch mismo.
Watch. Tapos meron siyang clear case.
Um, ay, oo, meron siya yung ano, parang pinaka-protector niya. Okay, nice. Tapos, check natin sa ano, check natin sa sa online kung magkano ang cost nito.
Nice. Shops.
Tapos ilalagay ko na lang yung cost dito sa ano. So, ang una nakuha natin, meron tayong, what do you call this?
seven plus one smartwatch.
seven plus one smartwatch. Yay!
Nice.
Next, hindi natin titingnan.
Whoa, what's that?
Oh, what's this?
Box na?
Ano siya? Para siyang box na black.
Hulaan mo. <laughs> Ah, ano yan? Relo ulit. Charot.
Oh, yawa, go.
<laughs>
Okay, sa second item, box na black. Ang laman ay unan!
Walang laman.
Hindi.
Ah, dapat meron niyang, ayun, relo ulit.
Ay, meron! Ito! Ayun.
O, tama ako, relo ulit.
Okay. So, meron siya ulit na laman na relo. Okay.
Hmm, pwede ka na mag-resell. <laughs> Puro relo pala yung laman.
Relo. So, hindi naman siya branded, pero may nakalagay dito na Casio. Okay, yan yung second item natin. Ang dami na relo ni Stacy eh.
Dami na relo, Stacy.
Okay na. Okay, next.
Dapat ginaganon mo din, Daddy, sa thumbnail.
Ginaganon ko. Next item. Ay, medyo malaki. Medyo malaki.
Wow!
Oh my God!
Nice!
Bag! Bag! Oh.
Halo.
Isang halo bag. Siguro mga ano to, mga fifteen, sixteen inches na bag. So, yan yung third item natin. Tingnan nga natin. Yung dito, dito.
Parang maano na, makukumpleto na yung pagpasok ni Daddy.
Naka four K thirty.
<laughs>
four K sixty.
Ayan. Yan. So, bag. Brand ay Halo. Meron siyang to, pocket sa unahan. Meron siyang pocket dito sa gitna. Mukhang magagamit to. Tamang-tama, tamang-tama, magpapasokan na.
Meron din siyang laptop bag.
Tapos, meron din siyang ano, ah, laptop bag. Laptop bag siya. So, laptop bag ng Halo.
Right. Ang laki ha. Ang laki niya.
Okay. Alright. Okay, next item. Ano ang laman ng kahon? Na, ang dami ko pa nakakapa rito eh.
Ang laman ng kahon.
Wow. Oh.
Perfume.
Perfume. So, laman ay perfume. Anong brand?
Kaya yan.
Victoria's Secret.
Ah.
Kanina ta?
Victoria's Secret.
Victoria's Secret kayo.
Wow. Uh, let's try. Let's open it.
Oh, let's open it.
I wanna open it.
Tapos amoyin natin.
Ah, she likes to open it. Tatanggalin lang ni Daddy yan. And then you're gonna open it, okay?
Okay.
Okay.
Bye.
Yes, we're gonna try if it smells good.
Okay.
Victoria's Secret. Mm.
Akin yan. No, mine.
Oo.
Mine.
Oh, sa inyong dalawa yan.
Pinag-agawan pa po ang ano, cologne.
Binibidyo mo? Oh, ayan. Yung Ro- Rose Hardcore ng Victoria's Secret.
Hardcore.
Mm. Testing.
Spray it. Spray it. Here, yan.
Mine. I can't.
You can. Like this.
Oh, you smell it.
Mmm.
Smells good?
Smells like Bambini.
Nice.
<laughs>
Ah, kayawa daw. Mm.
Mmm.
Mm.
Mmm.
Ilan na yan? Four, four items.
Apat.
So, fifth, fifth item. Oh my God, ano tong nahawakan ko?
Uhuhu.
Fifth item is... Oh, <laughs> Stacy, look!
Mickey Mouse.
Look, Mickey Mouse shoes!
Shoes na Mickey Mouse.
Pang P E.
Anong size
It's
Okay.
yan?
yours. Di ba gusto ni ate shoes?
It's yours.
So, fifth item, Mickey Mouse shoes, sapatos.
May sapatos. So, mabibihisan ka na naman, partner.
Ah, uh, anong, anong size to? Anong size to?
Size five point.
Size five point five U S. So, pambata siya. Ayan, pwede sa ano, P E. So, ito yung fifth item natin.
Kanino naman kasya to? It doesn't fit you.
Okay.
It doesn't fit you. That's too big. That's too big for you. You
Okay.
Yeah, I
have
Ne-
know.
proper shoes na, right?
Yeah, I know.
next item.
Mm. Cell phone holder.
Oh, cellphone holder. Diba?
Anong color kaya? May ganyan ako eh.
Cellphone holder.
Ah, black.
Ah, yung black. Ayan. Tapos, gaganyan mo siya.
Akin yan.
Yes.
Akin ko ng akin.
Yan. Tapos, lalagay mo dito yung,
Mm, hindi.
Phone.
ah, phone mo. Kung yan yung phone mo, lalagay mo lang siya doon. Okay. Nice item. Tapos, check natin sa internet kung magkano yung presyo ng mga ganito. Kasi i-add up natin lahat. I think,
Last na.
wala na. Ah, meron pa last item. Um, watch again. It's a watch again.
Ano naman yan?
Uh, it's a digital watch.
Watch.
Hindi siya smartwatch. Or smartwatch ba to? Hindi, no?
Hindi.
And then may freebie si ate, yung naging seller natin. Meron siya dito ang freebie. Ayan. Meron kang dalawang, ay, yung ito yung gusto mo, Yowa, oh.
Black. <laughs>
Blackhead pore strip.
I want the bracelet.
<laughs> Tsaka isang piyaw bracelet.
Piyaw. Bracelet. Purple.
Purple.
It's mine.
So, wala nang laman.
Nice.
Oh, wala na, wala na.
Wow, nice.
Ubos na. So, yan yung lahat ng items na nakuha natin.
Worth it ba?
I-recall lang natin. Ito, meron tayong bag, laptop bag, um, watch. Ito yan, ito yung laman yan.
Ten.
Meron tayong isa pang digital watch. Meron tayong cellphone holder. Meron tayong pabango. Meron tayong white shoes.
Shoes.
And then, meron tayo nung smartwatch. Okay? All for one thousand five hundred pesos dun sa mystery box. Ngayon, line up natin lahat ng items dito. Tapos, check natin kung sulit ba yung pagbili ng mystery box dun sa Facebook o kaya dun sa mga, mga selling apps na ano natin. Okay guys, thank you.
Bye!
Bye!